Kung ang lahat ng nilikha ng Diyos ay mabuti, paanong lumitaw ang isang masama? Saan nga ba nagsisimula ang isang kasalanan na tulad ng ginawa ni Satanas na kung saan siya ay nilikha ng Diyos na mabuti, ngunit bakit siya ay naging masama? Ano ang sinasabi ng Biblia tungkol sa bagay na ito? Sama-sama natin alamin ito, na gamit lamang ang salita ng Diyos. Ang Diyos ay pag-ibig at lahat ng nilikha niya ay mabuti, ngunit paanong lumitaw ang masama? Paano or saan nga ba ito nagsisimula? Para ito ay ating malaman, basahin natin ang James chapter 1 verse 15, kapag ang nasa ay tumubo at nagugat sa kanyang puso, magbubunga ito ng pagkakasala. Kapag ang kasalanan ay lumala, ito'y haantong sa kamatayan. Amen. Malinaw na sinabi na ang kasalanan ito ay nagsisimula sa pagnanasa, at pag ito ay tumubo sa puso, ito ay magbubunga ng pagkakasala na haantong sa kamatayan. Ito ang nangyari sa isang anghel na nilikha ng Diyos na mabuti, ngunit dahil sa kanyang pagnanasa, at kagustuhan na taasan or pantayan ang Diyos na siyang lumikha sa kanya, kaya siya ay bumagsak sa lupa. Basahin natin ang Isaiah chapter 14 verses 12 to 15. O maningning na bituin sa umaga, anak ng bukang liwayway. Bumagsak ka rin sa lupa, at nahulog mula sa langit. Ikaw na nagpasuko sa mga bansa. Hindi ba't sinabi mo sa iyong sarili, aakyat ako sa langit, at sa ibabaw ng mga bituin ng Diyos, ilalagay ko ang aking trono. Uupo ako sa ibabaw ng bundok na tagpuan ng mga Diyos sa malayong hilaga, aakyat ako sa ibabaw ng mga ulap, papantayin ko ang kataas-taasan. Ngunit anong nangyari at nahulog ka sa daigdig ng mga patay? Sa kalalimang walang hanggan. Amen. Through this ay nalaman po natin na ang kasalanan ay nagsisimula sa isang desire or kagustuhan na kung ito ay tumubo sa puso, ito ay magbubunga ng kasalanan at haantong sa kamatayan. Kaya naman ano ang kinakailangan natin gawin para ito ay hindi mangyari sa atin? Patuloy-tuloy natin na linisin ang ating mga puso. But the question is, ano ang gagamitin natin na panglinis sa ating puso? Ikaw ba, paano mo nililinis ang iyong puso? Comment muna yan sa ating comment section para ating pag-usapan. Muli, we invited everyone for free online Bible study and theology for free. Thank you.